Pwesta ang kumakasakay ng aeroplano kaya excited yung mo. Shout out to aeroplano. Shout time check muna tayo. Alas dos na no? Alas 3? Alas no? Alas dos So nandito kami sa airport ngayon. So domestic airport. Um, kapi muna kasi ang flight namin is 4.30 pa. 4.30 pa madam, no? Oh, so, waiting muna, kapi-kapi muna tayo. Medyo inantok pa. Uh, papunta ako ng Jinsan. So, first time ko, sasakay ng aeroplano. So, <laughs> excited na ako. So, kakapi kaka muna kami. Agad ka palang kapi dito sa airport. Agad palang kapi dito sa airport sa may kapehan dito. Inanto kasi ako dahil di makulang pa sa tulog. Ang aga ko nagising. Kapi muna kami ni Malamadam. Ayan, habang naghihintay ng flight, gala-gala muna tayo sa airport. Ang dami palang tao dito, parang baklaran. Ito ako sa pati dito sa airport na nakakilala sa akin. So, parang parisan ko lang. <laughs> Ayan pati mga guard nagpa-picture din. <laughs> Sana ba tayo? Dito pa rin tayo sa ano? Sa loob pa rin ng airport to. Ang dami-daming tao. Grabe, pita nyo. Madaling araw pa lang ha. Alas dos pa lang mag, uh, alas dos pasado, mga total uh, Ang daming tao pala dito, parang baklaran lang talaga. Ang, ang, ang airport pala, kasi first time po dito magkagani ganito, parang baklaran pala ang dami din ng tao. So, ayan na nga guys. Uh, naglalakad na ako, papunta na kami doon sa uh, aeroplano na kung saan sasakay na kami. Kasama ko si Ma'am Beam at saka si Alvin. So, ayan. May tumawag sa ate. So, mamaya excited na ako na makasakay sa aeroplano dahil na first time magta-travel ako ng ganito kalayo at saka sasakay ng aeroplano syempre. So, ito na. Forward po tayo. Forward po tayo. Kasi aeroplano lang. Sa aeroplano na ako sa loob. Parang bus. Nakakatakot, pinakabahan na ako. Nasa Jinsan na tayo. Ayun o, Jinsan. Para ko artist na no, dito. para kawin-kawin. Ayan ang sinakya ko eroplano, Cebu Pacific. Paris? Paris, Paris. Paris, Paris. Paris, Paris. Labas na tayo ng airport ng Ginsan. Papunta na tayo doon sa destination natin na lugar kay Madam Sara. Tara na. Hello, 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 welcome sa Gensan. Salamat po, nakarating ako dito sa bahay mo. Gusto ang ganda pala ng bahay mo madam. Ay naku, halika na okay. tayo. Kamusta ang iyong ano, biyahe? Okay naman, gusto ko po saan ka makapagay ng aeroplano. Oh, ano pa? Kinabahan natin po. Hmm. Ang daming, ang daming pasahero puno, so dami. Hindi sila tagulubang ano naman. -a. It's not good to Ito, ako po? Halika, ako Ano oras kayo? Maaga pala kayo, ano? 12? 12 kami umalis sa Parisatas. Nagtambay kami sa airport kasi di ba alas 5 na nga kami nakalis doon eh. alika. halika. At least nakadating ka. Hindi ka uh -oh. makapaniwala yung iba na dadating ka. Eh. <laughs> Sabi ko hindi pinawagan ko yun. College day kasi namin ngayon. So, sabi ko. Eh, na, di ba, nagpa-picture tayo. Oh, no, oh, na, oh. nag nagtre -nagtrending, nagtrending yun. Hindi ko alam. Kasi wala naman ako mga Facebook. wala oh, oh. ano. yun. Kasi, eh, dami nag-share, dami pumuri na sa No? Kasi, marigyan mo ako ng pera na kung natin. So, nagtrending yun. Kasi, oh. inapod ko din yung video ko sa'yo. Oo. Oh, oh. Inapod ko sa'yo. So, madaming aso pa na. Uh -huh. Eh, yun, ngayon, Ma'am, nakita ka namin kay Diwata, Ma'am. Ma'am, magpapicture din kami ba? Ang dami-dami na dami sa akin school. Sabi ko, sige, college day. Inano ko, niya kita. Okay. Big, di ba? biglaan? Okay. Tapos, mga estudyante, ano, hindi nila alam na surprise. Hanggang kagabi, mag madaling araw, maraming tumatawag kay Rebecca na nagte-text. Hindi sila makapaniwala. Pinilagay ako doon. So ayan For today's video Nandito kami sa sasakyan Pupunta na kami sa Eskwilahan Sa Golden State College Kung saan Doon ako magtuturo Sa Golden State College Dito sa General Santo City Kung saan Tuturoan ko sila Kung paano gumawa ng sikin Kung paano lutuin ang sikin joy Kung paano lutuin ang diwata pares sa doon Kaya handa na ba kayo? Let's go! Ayan, nandito na tayo sa school ng Golden State College sa General Santos City. Oh ayan na. Kasama ko siyempre si Madam Sarang may-ari ng school na ito. Golden State. Bye bye! Hello. Hello, ayan na, ayan na, nandito tayo sa General Santos City kasi nandito na ang Diwata Paris Overload sa General Santos City na kung saan ang dami-daming estudyante dito sa Golden State College. Ang gagawin natin dito kung bakit na nandito sa school, magtuturo ako dito. Magtuturo ako gumawa ng Paris at magluto ng Seek and Joy. At syempre, patikim natin sa kanila yung Seek and joy natin at sa yung ating Paris Overload. Wow, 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 wow! Ang dami-daming tao, madam! Nakaka-surprise naman talaga. Alam nyo ba, galing pa ako ng Pasay, pumunta lang ako dito sa inyo sa Golden State College para ipatikim ko sa inyo ang aking Paris at saka ang aking City Joy sa alam ko ni Madam. At alam mo Madam, sobrang dami pala ng tao dito, ang dami estudyante, ang dami mga tao. Ang dami-dami mo palang taong natutulungan. Ang dami-dami namin natutulungan ninyo, madam, mga estudyante, mga magulang, at siyempre mga tao kapitbahay mo at yung mga tao nakakilala sa'yo dito, halos na tulungan mo lahat. Ano mo, madam, feeling ko lang, ha? Pag tumakbo ka pa siguro dito ng uh, position sa gobyerno, mayor man kung ano position, senador man yan o, o, presidente pa, naku, madam, sigurado ng panalo. Kaya lang, kaya lang parang napapansin ko sa'yo ngayon, parang wala ka pa yata ng plano tumakbo, no? Pero nandito lang kami, madam, kung mangyari man yan, nandito lang kami para suportahan ka. So yun. Ayan. Gusto ko lang din pasalamatan yung bininago kanina ng Seekin kasi di ba bawal pala isa kayang Seekin sa ano sa aeroplano. Kaya doon ako bumili sa uh, Golden. Golden Meat Shop, dito sa ano sa Uh, pulok malakas. Dito ko binili ang aking sikin na aking ipapatikim sa inyo ngayon. Ready na ba kayo matikman ang Diwata Sikin Joy? Ready na ba kayo matikman ang Diwata Paris Overload? Ayan dahil ready na kayo ipapatikim na namin sa inyo ang aming Sikin Joy na talaga namang pinagmamalak ini Diwata Paris Overload. At ah, syempre gusto ko rin pasalamatay nagbigay ng litson Si okay. Sir Kiko ang nagbigay po ng litson. Nandiyan po ang litson. Pero, ano, i ko yan mamaya. Hindi ko ay pumatikin sa inyo. karing lang. And then, maraming salamat kay Sir Kiko dahil nag-donate po siya ng litson nagbigay po ta sa atin. Thank you so much, Sir. So, ayan, bigay na natin sila. <coughs> શી <mully> હો <mully> <mully> <mully>